Lakas ng hangin. Tumba na naman ang mga kawayan. Dito. Alay! Lakas! Lakas ng hangin. Mga kawayan doon, oh, nakatumba. Hala, dito naman pala, iba naman direksyon to, oh. Kabila naman, basta yan naman mga kahoy dun sa likod. Ay, prepetet! Ay! Mga manok ko! Ay! Kasi paglabasan! Hala, tumba na! Tumba ang kawayan! Tulog pa si Bench? Ay, lakas ng ulan. Sige na ang ulan, malakas. Dahil tubig.